So, gaya ng sabi ko sa inyo, kahit saan pwede kayong mascam. So, I will give you an example dito sa TikTok. So, may nag-alok sa akin stating that they can give me free sample. So, may mga ine-entertain akong ganito, which is some users nga talaga or some mga sellers is sending free samples. Of course, they are asking kung ano nga ba yung free sample na inask ko, like that. So, this account, guys, is seller account talaga siya. And then, ayun nga, nagbigay siya ng catalog, like that. Sabi ko, "Ay, alam ko to, scam to." Okay? And then, so, inask niya yung user ID ko. Ako naman, syempre gusto ko makita kung paano nga ba yung sinasabi nilang scam. So, binigay ko yung name ko at saka username. So, upon sending that, nag-send sila ng invitation link for collaboration. And kung babasahin nyo yung nakalagay doon, nakasaad doon, of course, they would see your privacy. So, magkakaroon sila ng access sa account mo. And, ayun din yung mga nakikita nyo minsan na sinasabi nila na scam sila or kaya naman sila ay nagkaroon ng collaboration doon sa isang user or sa isang seller na kung saan meron silang profit sa inyong ina-affiliate. So, sa madaling sabi, para kang nagtatrabaho para sa kanila. So, instead na ang commission mo sa isang product, kadalasan yan, baka maging 60-40 like that, or kaya naman is hati kayo, or mas lamang siya, ganon. So, kinukupal ka lang talaga ng mga user na ganon. So, syempre, after that, syempre, dinecline ko. Mababasa nyo naman yun. Pwede namang unawain yun, guys. So, pag nakakita kayo ng collaboration, akala nyo ata big time kayo. Hindi ganun yun, okay? So, marami na ako nakuhang free samples, guys. But, guys, kung sakaling may magbibigay sa inyo ng free samples, hindi nila kailangan ng collaboration sa inyo. You don't need to link your account to that seller. Kupal yun. So, syempre, after declining it, ang ginawa ko is in-off ko yung aking notification for collaboration. Pwedeng ganun din yung gawin ninyo. Okay? So, hindi ko nga lang alam kung saan banda yung settings ng pag-off ng collaboration. Search nyo na lang. Then, after that, nireplyan ko yung kupal na to and then binlock ko. Diba? Gusto ko lang kasi makita kung ano nga ba, kung bakit nga ba may mga nai-scam like that na bakit nalilink yung account nila dun sa isang mga seller na sinasabi nila na halos wala na silang napaprofit sa pag-affiliate nila. So, bago ako nagva-vlog-vlog regarding sa Poppo Live, inuna ko talaga yung pag-affiliate. So, more on affiliates talaga yung pagva-vlogs ko, guys. Kaya nanggigigil ako kasi, alam mo yun, hindi pa naman ganun okay yung kita ko sa pag-affiliate. Yes, meron at meron kahit papaano, pero hindi siya ganun kalaki. Tapos pag-iinteresan pa. So, this video is for awareness na huwag kayong basta-basta mag-click. Huwag kayong syunga.